Hi guys, it's 10:50 p.m. So, kaninang mga 8:30, na-feel namin na parang umiinit na rin si Kian. Tapos, nag-decide na rin si Ivan na bumili ng Tylenol for kids tsaka thermometer. Emergency lang. Pero kanina, hindi pa niya sinabi na feeling sick siya. So, lumabas siya kasi hanggang 12 lang yung mga shoppers. Usually. And then, kabalik niya. Chinek ko agad yung temperature ni Kian, 37.2. So, ginising namin siya. That was 9:50. 9:50 na yun. Ginising namin siya para painumin ng gamot. And then, tinik namin ulit yung temperature niya. It's 37.5. Nag-iyak nga siya. Then, siya na mismo yung nagsabi na not feeling well. So, ayan. Pag natutulog dito siya, ganyan siya. Nilagyan ko rin siya ng cold wet towel. Usually, nag-work sa kanya yan. So, ira-round the clock na lang namin yung gamot niya overnight. Sana maging okay siya. Pero plan is tomorrow. Dapat mag-Squamish. So, canceled na yun. Dito na lang kami. Pahinga na lang. Mimimit pa man din namin sana bukas si na Tita Becca tsaka si Ian. Yung pinsan ni Ivan yung tita niya. Pero baka hindi na matuloy gawa ng may sakit si Kian. Naubo si Kian before kami pumunta dito pero paalis na. So, we're thinking na nakuha niya itong bagong virus sa school. Last day of school niya is Thursday. So, tapos okay naman siya the last couple days. And masigla pa siya kanina. Tapos ngayon lang talagang gabi. Not feeling well. Kawawa naman. Sana bukas okay na siya. Sige guys. Bukas day 3 namin is take out lang siguro sa labas. Kasi wala kaming food dito. Pahinga lang. Para makarecover siya. First time din niya magkasakit sa trip. Usually, hindi naman. Or pag andun na, kauwi na, hindi siya nagkakasakit. Hindi naman lagi. Pero ayan, first time. Buti, nakabukas pa yung shoppers kanina rin.
See you in the morning, guys. Hi guys, good morning.
I want to say something.
Here.
Back at the hotel, and
How do you feel now?
I feel good. And I feel good.
<laughs> Nah.
And it's brighter.
We're just gonna stay in the hotel today, right?
We're just going to stay in the hotel today, right?
<laughs> Yeah.
Yeah.
Okay. So it's Monday, April Fool's Day, hon.
April Fools.
<laughs> Happy April Fool's. So April 1st.
I want to connect.
Ayun, nag-alarm ako every 4
You wanna connect?
Yeah.
hours. Nag-alarm ako ng 2 a.m., nag-alarm ako ng 6 a.m., and ngayon, 10 a.m.
Daddy will just this.
na.
You wanna connect smart view?
So, medyo puyat-puyat pa kami.
Okay.
Para i-check yung
Ah, mura po yun, oh.
temperature ni Kian. So, overnight, di ko nga alam kung tama itong, ano na to, thermometer. <laughs> Pero, so far, hindi na siya nagkalagnat
Why did you do it?
Daddy didn't do it, oh.
overnight. Yung one time lang na yun.
It's the dongle, oh. Daddy is charging it.
And low-grade fever, 37.5.
But I will do it.
Okay.
And then, hindi na rin mainit yung, ano niya, katawan. So, hopefully, magtuloy-tuloy lang. No plans today. Te-take out lang kami ng food mamaya. Then, kumuha na lang kami ng kape dito sa hotel sa baba.
I see. How could I go back? How could I go back?
And for breakfast,
How could I go back?
Wait na, wait.
kumain lang kami ng mga leftover. Yung siopaw, tsaka yung mga croissant. So, yun lang. Sana maging okay si Kian.
Come on. Charge.
Kasi may <laughs> 3 days pa kami. 2 days dito. And yung Thursday is pabalik na sa Calgary. So, update ko kayo mamaya. Hi guys! Good morning! Labas lang kami. Nag-order ako ng Chinese food. It's just 7 minutes away. <laughs> Gusto kasing sumama ni Kian eh. Kasi gusto niya nag-elevator. Anyway, hindi naman siya lalabas. Diyan lang siya.
Dad?
Ang pangalan ng restaurant is Number 9 Restaurant.
No.
Sana masarap. Tingnan natin. Ganda pa man din ng weather. Maaraw ngayon eh. Sunny pa man din, guys. Balak sana namin Squamish. Maganda sana yung weather. Kasi bukas and Wednesday, maulan. So, agahan na lang namin bukas. Basta okay na si Kian, makakalabas naman kami. So,
Daddy, do not
ayun.
say.
Parang cash only lang dun sa Number 9 Restaurant.
Do not say something when I press in the elevator.
May TD naman sa tabi nun.
Daddy didn't say anything.
Do not say something when I press something in the elevator.
Mag-withdraw lang ako and then punta na kami. Pick up na namin yung food.
When I
Namiss na ni Kian tsaka ni Mamsi yung rice.
Elevator, okay, Dad?
So, Chinese food it is.
Dad? Dad, do not.
Nagpa-fuss itong batang makulit. Na, Kian.
I want to see. We're going to where? First?
TD.
How many stops?
3.
Why, it's 3 stops and we're going to TT. Okay, bye.
Bye. Ayan guys, yung mga daan nila naka-number. Ito hindi. Baka yung mga major lang. Ewan ko. I don't live here. Anyway. <laughs> Yung restaurant na yun, nasa number 9 siguro. Kaya number 9 restaurant. Maaliwalas ang panahon. Sayang. Doon na sana kami siguro. Then, anyway, bukas na lang re-reschedule. Hindi ko alam bakit nagkasakit bigla si Kian. Pero I'm glad na di na ulit siya nagka-fever. Hopefully, tuloy-tuloy na.
Look at this.
Ayan.
Look, we write that. We
Hi guys. Kanina pa kami naliligaw. Kanina. <laughs> Ang laki ng ano na to, mall na to. Why? What's wrong? Ang laki ng mall na to. Ano ba yan? Hindi ko mahanap yung TD kanina. Ang dami niyang sangay-sangay. Lansdowne something yung mall na to. Sobrang daming tao. Hindi ko ma-figure out. Ano lang siya, one floor. Pero ang dami niyang sangay-sangay. Malaki pala siya. Ah, grabe. It took a while before ko nahanap yung TD. And then ngayon hahanapin naman namin yung restaurant. Number 9 restaurant. Sabi andito lang. So good. But I have to see where it is pa. Nakakaloka. Kasi si Ivan nag-park. Kasama ko si Kian ng kulit. Ayaw pa iwan sa daddy niya. Hanapin natin yung number 9 restaurant. <laughs> Ayan o. Okay na daw siya eh. So, ayan siya guys. Lansdowne Center pala ang pangalan. Ayan yung hinahanap namin. Number 9 restaurant. So, you are here. Nasa side namin yung Home Sense. Ayun siya. Lalabas pala kami. Baby, just wait. 812. Tara na guys. Ito nga lang. Pumunta ako sa left, which is yung dollar store. Meron pala doon yung number 9 restaurant. Ito pala siya. Oh my gosh. Pumunta kami doon sa dollar shop. Ito pala siya. Sige guys, pick up ko lang yung order namin. Guys, nakaano na kami.
order to go.
Chorba na. Sorry. Let's go.
Ow, you hurt me, Mom.
Why with this? Be careful. Bye. Thank you.
Hi guys, lumabas na kami. Antayin lang namin si Ivan. Dadating na yun soon. So wait ko lang siya. Ayun, dyan kami pumunta kanina. Katapat lang pala, siya nga lang. <laughs> Hindi ko makita. So yung binili ko, ayun, 4 items, $109. Nanghihingi ako ng plate pero sabi nila is 35 cents daw pa ang bayad. So sabi ko, hindi na, never mind. Na guys, sa hotel. Gutom Jones na kami. And 12 o'clock na rin. Ganda talaga ng weather ngayon. Plus 14. Anyway, sana bukas okay din. Pero alam ko may forecast ng ulan Tuesday, Wednesday. Agahan na lang namin kasi parang lunch mag-start yung ulan. Plus magiging mas malamig pag maulan eh. Oh, well. Gutom na kami, kumuha na ako agad. Yang chow, salt pepper squid, fish fillet with sweet sour sauce, and beef broccoli. Galit-galit muna. Masarap naman pala. Kain na! Grabe guys, 206 ang gas dyan oh.
Kamloops.
Sa Chevron.
And then where?
And then dito, pag turn mo dito sa
And then Salmon Arm.
And then where?
Petro kabila, 205.
Salmon Arm and then Golden.
Wow. Ano ngayon? It's
And then,
And then Little
Monday, April Fool's Day.
and then,
And then Canmore.
<laughs> Hindi, hindi to April Fool's joke.
and then,
Totoo siya.
And then
<laughs> Ang mahal. Malupit. Pero mas dito to sa Burnaby.
Calgary.
Pero dyan sa may, kung saan yung hotel namin is mas mura.
how many stops?
Maybe 6 stops.
Sa Richmond. So, doon na lang kami pag-gas. Kasi bukas, since okay na si Kian, tuloy na tayo sa Squamish. Na-cancel na rin kasi yung lakad namin. Kasama si Ian tsaka si Tita Becca.
54,
Pero hopefully tomorrow or Wednesday.
4, 37, 60, 50, 40, 30, 29.
Meet namin sila for dinner before sila umuwi ng Pinas. Ayan. Sunset na.
1, 2, 3, 4, 5.
Bumili lang kasi kami sa Superstore. Kailangan ng something. Kaya lumabas ulit saglit. Plus maghapon na kami sa hotel, walang makita. Okay na rin naman si Kian.
Mom, how many minutes?
Getting better.
13.
Mas mahal pa yung mas mura pa yung diesel, sorry.
Mommy, okay.
Kesa sa gas na regular.
Mommy, Mom, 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 Mom.
Weird, ano? Akala ko mas mura yung diesel kesa sa...
Mommy, Mommy, Mom, Mommy.
Yes, baby. Oh, let's hold hands.
Okay, you may. Mommy, Mommy, okay, you may play Lotto.
Nagpagas lang kami, guys.
Mommy, here's your number.
May Tesla ulit sa
Magkaliwaan yung mga Tesla dito, guys. Ayun, oh. Kakasabi ko lang. <laughs> Ang daming EV dito.
Ayun, Tesla na naman ah.
Oh, oo nga, no. Ayun, oh. O, diba?
Puro Tesla.
Sila na.
Ayun na naman.
<laughs> Ayan nga, kasabi ko lang, ang daming Tesla. Anyway, puro Tesla mga sasakyan dito. Mga EV.
Tsaka
Kasi yung kotse ni Ivan is EV.
Sa Winnipeg, madami-dami na rin naman yung mga may EV. Pero dito as in, kaliwat kanan. Ang dami. Kasi may Tesla na ano sila na tindahan dito.
Tindahan.
Pero puro halos mga ano, Chinese ang meron. <laughs> Mayayaman yung mga Chinese dito. Kaliwat kanan, puro Chinese yung mga kasalubong mo dito. Parang sa Winnipeg, kaliwat kanan mga Pilipino meron. <laughs> Sa Calgary, wala masyadong naka-EV. Konti lang. Andito na pala kami sa hotel.
Hotel Oriente.
Ayun, daming naka-EV dito.
Baba.
Pero mostly Tesla.
Ah, sabay-sabay na ba tayo, ano? Ano lang sa parking?
Wala rin kaming anuhan eh.
Wala ring stroller.
Stroller, so should be. Tapusan mo na yan. Ito ang hotel namin. Holiday Inn.
Lalampasin ko lang itong isang to. Oh, mag-aaway.
Pero hindi masyado tong Holiday Inn na to. Na-hubs lang.
Sumabit siya.
Kaya pala.
Ang laki ng ginamit mo.
Kumpara sa ibang Holiday Inn na ano namin, hindi to masyado. <laughs> Wala kasing breakfast pala. Weird. Pero at least yung parking. May bayad yung parking pala nila. Pero yung ano doon, mabait yung pangalan dito, yung receptionist front desk nung dumating kami.
Front desk.
Kaya naka-free parking kami. Ayan. Ito. Safe naman kasi nakalock talaga. Ah, ito lang yung naparkingan namin na sa loob ang parking ng Han.
Sa loob.
Mostly outdoor lang naman. Oo nga, ito pala yung napark lang namin na sa loob yung parking. So, safer at least. Ayun. So, usually, dito kami nagpa-park. Kasi yung ginawa nung lalaki, pinag-member niya si Ivan. Ayan, <laughs> IHG1 Rewards. Kaya naging free yung parking namin. O, diba? Magkano ba, Han, kung babayaran natin? $60, no?
Ah, hindi ko matandaan eh.
Ay, hindi mo maalala.
Siguro.
O yun, basta may bayad per day.
Parang gano'n. Good.
Okay, baba na kami.